So watch out mga brad, kumusta na kayo? Ayan. So nagbabalik ako mga brad mula dito sa may, ayan, sa may Dampalit Mega Dike mga brad. Dito ito sa may Malabon mga brad. At ngayon mga brad, nandito tayo sa ibabaw ng puno. Ayan. <laughs> Kita ba? Wait lang mga brad ha. Ayan. So nakikita niyo yung yung kumpol ng mga kakahuyan mga brad. Ayan. Lalanguyin natin yan mga brad. So magmula dito mga brad sa kinalalagyan ko. So more or less mga brad, nasa uh, five hundred meters yan. At lalangoy tayo mapunta ron mga brad. At ngayon mga brad, uh, dahan-dahan lang ang langoy natin kasi uh, titingnan natin yung ilalim habang lumalangoy kasi. Kasi ayon sa akin, sa, ayon sa nakausap ko mga brad, uh, itong kinalalagyan natin nung araw maraming bahay dito na nakatirik at kinain na ng dagat mga brad. So ibig sabihin mga brad, itong part na to mga brad, ito mataas ang tubig dito. So patuloy ang pagtaas ng tubig mga brad. Kaya yung mga nakatira dati dito, ah, nilikas na itong lugar na to. At delikado na ang pagtira sa lugar na to. So dyan lang kayo mga brad. Ayan. Ah, nakita mo? Ayan mga brad, ayan ang sample. Ayan. Hmm. Hmm, ayan oh. Ayun pa. Ayan. <laughs> Teka lang mga brad at titirahin natin to. Ayan.
Ayan mga brad, nakita nyo. Ayan. Salamat dito kay ito kay Russell at saka kay Rodney. Ayan. Mga taga ka taga saan kayo?
Tineros po.
Ayan, Tinajeros mga brad. Ayan. Uy, ako salamat. Sayang mga brad eh. Thank you. Ayan mga brad ah. Binigyan tayo dalawang piraso. Ayun, oh. Thank you po. Salamat.
Sige po, thank you po.
Ayan, ay mga mababait na bata yan. Ayan oh.
Ano to? Kita mo? Ang lalim.
Gusto mo, bababa.
Ang lalim.
Ang babaw-babaw eh.
Malalim dito, may butas.
Ang gagawin ko dyan, bahala kayo dyan.
Hindi mo sinabi.
Mm, mga brad. Malinamnam pa mga brad. Sarap. Ah, mas, pero mas masarap mga brad pag may ah, kamatis at saka kwan, suka.
Nakatali ba yun? Suka.
O kaya
Malalim.
kalamansi. Ayan. Pag halu-haluin mo yung mga brad, akasarap nun. Ayan. So, ngayon mga brad, susubukan natin lumangoy. Papunta dyan sa kabila. So more or less mga brad, mga nasa five hundred meters yan magmula dito. Ayan. So, ang oras natin mga brad ay alas dos kuwarenta y siyete na ng hapon mga brad. Ayan o. Kita ba? Wait lang mga brad, ah. Ayusin natin yung kan. Salamat Russell ah. Rodney, salamat. Ayan mga brad, oh, ang dami talaga mga brad. Dito kayo pumunta. Dito kayo manguha. Ang dami. Oh. Ayan oh.
Ito. Ah.
Oh wow, ang <laughs> ayan.
Uy, lumayo na.
<laughs> Ang laki. Ayan mga brad, at lalangoy na tayo. Iwanan ko na itong dalawang bata na to kasi kailangan makarating muna tayo sa kabila. Balikan ko kayo mamaya.
Sige po.
Oh, ingat kayo, mag-ingat kayo. Ingat kayo sa pating. <laughs> Ayan.
Kalapating.
Wala, walang pating dito mga brad. Ay, kita malalim na. Salamat ah.
Sige po.
Po, ingat po.
Ayan. Oh, mga brad ah.
Uy, kalaba.
Aray, may kawayan mga brad. <laughs> Sumabit ako sa kawayan. Ayan mga brad, ah, hinubad ko muna yung relo ko mga brad. Yun, yung doon mga brad, may mga bahay eh. So titingnan natin. Langoy tayo papunta ron. Ayan.
Parang naaamoy ko yung yung amoy basura. <laughs> Ayan. Ayan kasi mga brad, nakikita niyo yung bundok na yan. Ayan, so yan yung tambakan ng basura mga brad. So yan yung Navotas uh, sanitary landfill mga brad. Ayan, so hindi ko alam kung operational pa yung mga brad, pero naaamoy ko yung basura. Ayan. So medyo may kalayuan yung pwesto natin, pero naaamoy ko pa rin yung yung masangsang na amoy mga brad. Ay. Ayan mga brad, mababaw na dito. Ayan, nakatawid na tayo. Whew. Ah, matalim mga brad, handa lang tayo. Ah. Ayun. Whew. Ay. Tao po. Ayan. Whew. Ayan. Wait lang mga brad ah.
Tingnan natin kung para makita nyo kung ilang or, ilang minuto tayo lumangoy. Ayan. Ayan. three twelve mga brad. Ayan. Ayan. three twelve. Ilang minuto ba tayo lumangoy? So mga twenty rin mahigit. Ayan. Hindi ka maniniwala mga brad. <laughs> Ay. Puro puro tahong mga brad. Ang dami, ang daming tahong mga brad. Ayan. Kaya kung nakatira ka dito sa may sa may Malabon, ayan, o kahit diyan sa Navotas mga brad, pasyalan mo to mga brad. Ang daming ang daming talaba mga brad, ang daming tahong. Ayan, makakalibre ka na ng ulam dito mga brad. Kahit ilang sako ang kunin mo, ang dami. Ang dami talaga mga brad. Kahit saan ako kumapa. Kahit saan ka kumapa mga brad, may makukuha ka. Oh, ayan oh. Oh, kita mo yan mga brad. So finally mga brad, ah, ito na yung ah, part na maraming bakawan mga brad. At ayan, nakikita nyo naman, marami pa ring bahay dyan na nakalutang. Ayan, so hindi na natin pupuntahan yan mga brad. So titingnan natin kung ano mayroon dito. Ayan. So hindi natin alam mga brad kung ano ba to, private ba to o public to. Kaya dito lang tayo sa gilid. 'Di ba? Yung part lang na bahagi ng dagat ang lalakaran natin para baka may bantay dyan, hindi tayo nakapagpaalam. So mas mainam na dito lang tayo sa gilid. Ayan. Ayan. Oh, ano to? Oh, ayan mga brad, pwede na siguro. Ayan. Opya. Aw. Ayun. Dahan-dahan lang tayo mga brad, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Opya. Ayan. So maglalakad-lakad lang tayo mga brad dito, dahan-dahan lang. Ayan. At hindi natin alam mga brad kung anong pangalan ng lugar na to, kaya uh, tatawagin lang natin to sa pangalang Isla ni Mark Anthony uh, Barniedo. <laughs> Hindi, may mga tao ata, may tao ata mga brad. Whoop, yeah. Ayan, shout out sa iyo, uh, brother Mark Anthony. Ayan. Ayan mga brad. Mukhang may tao naman dito, may linya ng kuryente mga brad. Oh. Ayan.
Ayun, may lumang bangka mga brad. Ay nako, ang daming basura mga brad. Ay, sa... Ayun, ang dami oh. Ah, ito mga brad, iniipon niya siguro to. So ang daming ipil-ipil mga brad na puno. Ayan. So ayan, itong itong part na to mga brad. Ah, clear. Wala <laughs> walang illegal diyan mga brad. <laughs> Ayan. <laughs> Okay yan. Tara. Dami na tayo. Oh, yeah. Oh, yeah. Sobrang dami talaga ng tahong mga brad. Kahit saan ka kumapa. Ayan oh, para maniwala ka mga brad ah. Kala mo niloloko ka. Ayan oh, taho. <laughs> Ang daming tahong. Ayan. Oh. Ayan, ayaw mo pa rin maniwala mga brad. Ayan pa oh. Oh, oh puro tahong. Aray, oh. Nagdududa ka pa rin mga brad. Nagdududa ka pa rin. Ayaw mo pa rin talaga maniwala. Halika rito. Nagdududa ka pa rin. Ayaw mo pa rin maniwala. Ayan oh, ang kulit mo. Oh, oh. Puro tahong. <laughs> Bate! Ayun mga brad, ah, oh, shout out sa lahat ng mga taga Masbate sa may Aroroy. Ayan, nandito silang lahat. Ayan. Sa mga batang bikers dito. Taga saan kayo mga anak? Ayan, taga Catmon Malabon to mga brad. Pangalan mo? Ayan. So ingat kayo mga mga anak. Ayan, iba talaga mga brad pagka yung nakikita mo ay dagat. Ayan. Masarap sa mata at magaan sa pakiramdam. Ayan. So dito mga brad, pwede kayong mangisda. Pwede kayong maligo, libre. Ayan. So dito, kahit ano pwede nyong gawin. Isa lang ang hindi pwedeng gawin dito mga brad. Bawal gumawa ng masama dito. Ayan.
So sana mapasyalan nyo to mga brad. At napakagandang lugar. Dito lang to mga brad sa may Dampalit Mega Dike sa may Malabon mga brad. Ayan. Sana puntahan nyo to mga brad. At sigurado mga brad, mag-i-enjoy kayo dito.